Di ba bro, may mga pagkakamali tayo nagagawa. Sa mga buhay-buhay natin, sa mga bagay-bagay. Tatanungin kita pre, paano ka bumabawi sa mga pagkakamali mo?
Sa mga pagkakamali kasi natin, meron tayong mga lesson eh.
Lesson na mga natututunan, di ba?
Mga na natututunan tayo dyan. Siyempre, yung lesson na yun, gagamitin natin yun as support sa sarili natin para Oo, para hindi na maulit.
Para di na maulit yung mga pagkakamali.
Siyempre, kailangan din natin ng moral support para mas umangat pa tayo, di ba? Tulad na lang ng family natin, friends, or mga kakilala. Tanungin natin sila kung ano yung ginagawa nila, kung paano ba nila i-handle yung mga bagay na gano'n. Paano ba sila bumabangon pagka nagkakamali sila. Kasi sa sa mga ganong bagay, pwede tayong maka-adapt. Ma-adapt natin yung mga ginagawa nila na kung paano nila i-handle yung mga ganong pagkakataon.